Ya dale, Je.
Ako dati.
Ya dale daw, Je.
Hala!
Cosa?
<laughs> Kuya.
Wow.
Yo.
Ako rin mo hindi mo lasya mo. Wah. Grande man di mo sinje.
Mm, five hundred.
Grande.
Mm. Kami duman si Tipo
Tiene pa kamo trabaho, Je?
Marami pa.
Ah, nada pa sila. Ah, sige na kamuli ko, no? Dirty kitchen pa, no?
Hmm, ano pa? Ito, ito, bintana po.
Abi, Je.
Abierto na si
Kanina.
Cosa-cosa gane se hace ali, Je? Cosa-cosa hace ali?
Say. Ano pa kami, ano? Tapos bintana. Ka.
Tapos magawa pa kayong
kitchen. Kayo, habog naman kayo ang ano, salog.
Ha?
Habog na kayo ang salog.
Ma akab, makaya si el salog ali.
Na. Ah, sa kwarto.
Ang kwarto ang makamiedo, no?
Hmm, kaya kayo. <laughs> Sahig.
El escalera.
Escalera, kami ano. Amo kami yan una.
Ah, escalera, hace pa kamo enbuenamente, Je.
Hmm. Tapos, ceiling kami na. Abel de area na natin. Wow.
Wow.
Pero bodega.
<laughs> Casa ya. Hindi ko kaluna-una. Sera puerta, Je. Mañana, no hay kamo trabajo kay Domingo. Salamat.
Nakikita ang kamay ko.
Ang kamay mo lang, pero ang mukha mo hindi. <laughs>
Na.
Na. So, ayan na nga mga kasari, nagsarado na ako. At sana hindi tayo maka-copyright dahil aking kapitbahay is nagbibidyoke. So, gabi na, ayan, nagsarado na ako at syempre, wala nang laman yung aking paistante. Oh. So, ganitong itsura ng aking tindahan kapag sarado na. At ganyan yung pinunto, pinapintura natin, medyo maliwanag na siya at hindi na siya madilim. Hindi katulad dati, madilim. So, ayan, nagsarado na tayo. Marami pa namang laman yung aking munting tindahan mga kasari. At bukas magugupit-gupit ako dahil magdi-display tayo dito sa aking mga paistante. Ayan, marami na rin kulang dyan at kailangan ko na rin talagang maggupit-gupit. At syempre para mapalitan na natin yung mga nakasabit. So, marami pa akong mga candy-candy. So, ito yung sa likod ng aking, ayan o, lona. Niro-roll up lang namin yan, o, diba? Kung yung iba ang roll up is yero, ako hindi. Tarpaulin. <laughs> Diba, bongga si kasari. So, ganyan ang aking uh, tindahan kapag sarado na. At syempre, Ayan, naglinis-linis na rin ako at nag-ayos-ayos kasi nga matutulog na rin ako. So, ganito yung itsura ng aking tindahan at syempre, ito yung aking parep. Ayusin ko yan bukas dahil gagawa ako ng aking mga payelo. Hindi pa kasi ako nakagawa mga kasari. Ayan, wala na akong mga pachichirya dyan. At syempre, mag-grocery tayo. Kasi bukas mag-aayos ako ng aking tindahan. At magugupit-gupit din ako. So, gabi na, maaga ako nagsara kasi yung aking mga kapitbahay is maaga ding natutulog. Kaya ako kapag nags natutulog na yung mga kapitbahay ko, nagsasara na ako. Eh, sino pa namang bibili sa akin, di ba? Wala nang bibili. Ayan. So, yung aking mga paasin dyan, kailangan ko na naman mag-repack na aking paasin dahil magpapabili tayo kay Habi bukas. Mag-aayos ako ng aking tindahan. Ayan. So, ayusin natin yung mga dapat nating ayusin. Dahil is uh, mag-re-refill at mag-grocery na naman tayo. Para naman sa ganun is bago na naman lahat yung mga nakadisplay sa aking tindahan. So, ayan. Isang araw nagawa ako ng aking uling. So, sana hindi ako copyright, no? So, ayan. Hanggang dito na lang mga kasari.